Okay.
Hindi.
Alright, good morning mga tol. Another day, another vlog. Turururururut. Dut.
Tagapala mo.
Ha?
Isa.
Turururururut.
Ito talaga yata. Arthritis sa balikat ko dyan.
Ha?
Arthritis.
Arthritis? Ah, kainan mo na sitaw. <laughs>
Mali.
Pagka-arthritis, sitaw ang kailangan.
Arthritis.
Ah! Oh.
Mapapwersa yata.
Ayos lang. Pero paano?
Naririnig mo ba ako?
Dapat mahalo. Yes, ka.
Dapat kailangan. <laughs> Si Marlon. Kumuha daw siya sa paghahalo. Doon sa kumpare niya. Kaya ganyan gamit na halo block.
Ha?
Eh? Kaya ka pagpala eh ka. <laughs>
Yan kumpare.
Oo. Ang in-order pa, hindi yung ganyan kapino. Yung may mga bato-bato pa.
Yung may malalaki pang bato.
Oo.
Bukod ka talaga. Kaya kung mamanong-manungin natin ito. Tapos tatlo tayo. Hindi mo natin madadami yung gawa.
Hindi. Pwede ko rin talaga ba din eh.
Mixer na.
Hmm.
Eh, tayo man tayo ng butterboard.
Yeah. Alambre.
Tali.
Wah.
Tayo ng dawis mga kapis. Dulo. Na tayo.
So ayan, at asintada na nga po. Makapag-layout na tayo.
Dito to yung sa TikTok.
Dito, may nosing pa rin siya dito. May nosing din yung mga ano natin, biga natin dito sa harap. Pati dito, may nosing din siya.
A few moments later.
Maraming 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 thank you po sa libreng ice cream ni Kuya. Yun oh.
May libre po.
May libreng ice cream si Kuya.
Happy birthday sa'yo, happy birthday.
Happy birthday, Kuya! <laughs> Ayan, nabitin lang yung halo natin. Isang patong na lang doon. At tapos na yung asintahin. So, ganun kabilis si Kuya Jeff. Ah, Kuya Jeff. Sabi si Kuya Jeff, ganun kabilis. Kaasinta pa lang pinopormahan na. <laughs> Ayan, happy happy birthday kay Kuya. Ayan, na libreng ice cream.
Oh, may libre.
Wala bang tinapay? <laughs> At nakatapos na tayo dito sa asintada. Ha?
Ang bakal.
Oh. Eskwala na lang natin.
Yung ay yung pa natin.
Ano?
Isa na rin namin yung bakal niya.
Susukatan natin hanggang dito.
Bago namin ikasal.
Saan?
Putol.
Oh.
Tapos lagyan na natin eskwala.
Hindi, eskwala na natin para mahaba.
Eskwala na.
Oh.
Sabay dito na tayo magbaka ay mag-stirrup.
Sandali lang pasukan yan pag ganyan.
Gagawa lang muna ng stirrup niya.
Oh, stirrup lang muna.
Ay, may kuryente.
So ayan, kanina kasi wala kuryente kaya hindi nakapagputol. Diyan, ano na tayo dyan, biga na tayo, pantay biga na tayo. Ayan, so may biga na yun. Donda!
Doon to.
Para matapos na to sa ano, sa harap.
Bali itong poste na to, magkakaroon din siya ng nosing. Sa tagiliran tapos sa harap. Tapos yung biga, may nosing din siya. Mas maganda kasi tinitingnan kung may nosing siya. Tapos matibay pa. Lalo na pagka napinish siya, maganda siyang tinitingnan. Mga tol, at assemble muna kami ng bakal. At ayun na yung ulan. <laughs> Anin ko yan?
Na, bakit pamigay mo dun?
Titinda ka?
Hindi, may tampok naman yun, George.
Na?
May tampok.
Maganda yung ano nito, may
Binigyan akong kalamansi pan siomay. <laughs> Anin ko to? Oh. <laughs> Ang dami ah. Isang bag na RCS ah. <laughs> Oh. Ayan, at tapos mamaya-maya, mga bandang alas 2. Mauna tayo sa kanila dahil yung bayaw ko maglalabas ng motor. So tutulungan muna natin. Tulungan muna natin siya makapaglabas ng motor dahil yung motor na ilalabas niya, pantitinda niya ng balot. Magtitinda siya ng balot. So walang magdadrive ng single pa uwi. Kaya tayo yung isinasama para mauwi yung motor. Nakaano kasi siya eh, nakakulong-kulong. Yan, mag-assemble na lang muna kami. So mamayang alas 2 yun niya. Alis muna tayo, lakad muna. Bali yung puputulin ni Kuya Jeff, assemble na natin. Yung stirrup. Tapos ito lang itong nagkakasa.
Yes, Mike.
Hello, hello.
Nice stirrup.
Ay, sa timba. Napala.
Kuya mo, George! Oh. Naka-letter ano siya, naka-letter U.
Kuya Jeff, may nagtatanong.
Oh. Oh.
Ikaw na sumagot.
Oh.
Bakit daw nauna pa yung terrace?
Sa?
Yung terrace, ba't daw inuna na?
Saan? Saan nga? Sa?
Yung dapat daw, yung materyales sa terrace,
Oh.
ginamit muna sa kabahayan para daw makalipat na kayo.
Ah, hindi na masasapat yun eh.
Na? Ay, ikaw na sumagot. Oh. <laughs> Dahil sagutin, no?
Bali po yung...
<laughs> Hindi kasi nagtatanong siya.
Ayan. Yung po kasing sa terrace, konti lang po yung kumbaga yung gamit na para doon sa terrace, bali hindi ko natin sa kabahayan, hindi rin kakasya.
Para daw makalipat na raw kayo.
Para kumbaga, kuwan lang po, nagdagdag lang po tayo ng konti doon sa budget doon sa biga sa taas.
<laughs>
Kaya doon na po natin yung terrace.
Saka hindi pa po kayang
Medyo mataas po yung sa bubong, yung di pa po kaya ng budget mga kapatid.
oh, hindi pa kaya nung ayaw. Hindi, para malinaw lang sa kanya kasi nagtatanong. Baka sabihin naman eh.
Ganda rin sila, sagot mo na.
So po, makakapaghintay naman po tayo mga kapatid.
Hindi.
Kahit po medyo matagal, basta may nayayari, konti-onti.
Para nalalaman din nila kung bakit nauuna yun.
A few moments later.
Mga tol, at na yung pinutol ni Kuya Jeff, natapos na natin. Nag-assemble na lang sila. So, bali mauna na tayo sa kanila. Ano to? Hihigaan ko! <laughs> Una na ako.
Hindi, isa lang ng isa basta yung dalawa.
A few moments later.
Nandito na nga tayo sa Arayat. At nag-fill up na rin siya kanina. So, ano na lang tayo. Pick up na lang tayo kaya hindi na tayo magtatagal. Yan, pipili na lang sila ng kulay. Ang ano lang siya, matic. Cambio lang siya. Wala siyang clutch.
So ang kinuha niya yung brand new. Ang hulog niya is 3,200 plus sa loob ng kinuha niya sa loob lang ng 1 year. Isang taon. Ang daming ano dito, ang daming motor. Yan oh. Magaganda. Bawi. Bali, aabot din pala siya ng 48,000. So ayan, at baba tayo, tingin tayo motor. Tingin lang. Tingnan natin yung kinuha niya. Ah. Ito, kulay itim. Brand new. Ang dami sa taas. Ganda. Ganda motor. So, bali yan, at okay na. So, uwi na tayo. Ayun, sakay na niya. Let's go na tayo. Ayan mga tol, andito na tayo sa bahay. At okay na, nakakuha na ng motor pang hanap buhay. Ayan. Tapos bukas, tuloy tayo kay Kuya Jeff para makapaggawa ulit tayo. So, kasi tinatapos namin yon hanggang biga. So doon naman sa baba, yung sa may terrace niya, isasabay na rin namin. Pati yung sa may taas. Kaya nauna na rin yun at sinabay na rin namin yung terrace. Bukas sa itaas na tayo. Ayan, at hanggang dito na lang po muna yung ating vlog ngayong araw. Ayan, at muli po maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta sa amin, sa walang sawang panonood araw-araw. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat ng marami. Hanggang dito na lang po muna. Kita-kita po ulit tayo sa susunod nating upload. Ingat po ang lahat at God bless po. Bye-bye!